Pagdating ng Disyembre, alam nyo ba na ang mga kilalang celebrities abay nagiging mga designer? Lumalabas ang mga creativity sa pag-aayos ng sari-sarili nilang Christmas tree. Iba't ibang mga style, disenyo at konsepto ng mga dekorasyon ang ibibida nila sa atin ngayon na ipapasilip namin sa inyo eksklusibo. Count me in! Kayo na ang bahalang pumili ng panalo sa mga CELEBRI-TREE. Kayo na ang humusga at pumili kaninong Christmas tree ang maganda at kakaiba. May Christmas tree of memories, puno ng mga dekorasyon from all over the world. Red and gold balls tree naman ang itinayo ng bagong celebrity couple. Stand out ang ecological holiday tree na ito galing sa kalikasan ng tema at itsura. Siyempre, kakaibang tsinelas Christmas tree na produkto ng adbokasiya at pagmamahal sa mga bata. Mga nagagandahang pan-display ngayong Pasko, binuo at kinonsepto ng mga paborito ninyong mga bituin at idol. Ano-ano nga ba ang mga kwento sa likod ng kanilang Christmas CELEBRI-TREE? Ang Pasko, hindi lang unang nararamdaman sa mga tahanan dahil kahit sa lansangan, ito ay agad nasisilayan. Gaya na lang ng pagsisimula ng taunang Christmas tree lighting sa isang kilalang pasyalan sa Quezon City, ang Araneta City sa Cubao. Inilawan ang giant Christmas tree sa Araneta City. Dumagdag pa sa ningning ng gabi ang pagdalo ng iba't ibang stars. Nakiisa sa selebrasyon ang SB19, Pinoy Big Brother winners, Binibining Pilipinas Queens, at ang Unkabogable superstar Vice Ganda. Of course, kasama rin for the second time ang mga pambansang pampa-good vibes, ang aking mga chikiting, My Loves, Pepe and Pilar.
Bata pa lang talaga ako, bahagi na to ng holiday season ng pamilya namin. Kailangan talaga pupunta kami dito sa Araneta para ma-witness yung Christmas tree lighting. At saka kahit nung hindi pa ako artista, kinukwento ko yon. Sabi ko, napapanood ko yon na si Kuya Germs pa nga ang nagli-lead ng Christmas tree lighting, bagets pa ako. Tapos sinasabi ko na, parang paglaki ko gusto ko nandoon ako, ako yung magkikita. Tapos nangyari nga.
Natutuwa po ako na maging parte po finally for this one. Dati nga po, sabi ko nga po, yung parang dadaan lang ako as a normal na kakain, mamamayan, titignan ko anong meron. Ngayon po parang nakakatuwa, nakasama na ako and iba po pala yung feeling na ikaw yung magbubukas ng Christmas tree lighting.
Lumalabas po kami para kumain po sa favorite na restaurant namin. And gumagala po kami.
Bilang isang tatay, ang Christmas wish ko, yung Good health sa asawa at anak ko, sa aking pamilya. Mas makasama ko pa sila ng maraming Paskong selebrasyon pa.
Mahigit 40 taong tradisyon na ng Araneta City ang pagtatayo ng iconic 75-foot Christmas tree na may 8,000 ilaw.
3, 2, 1!
Kasunod dito sa pagpapailaw ng Giant Belen na siyang pinakaimportanteng pagpapaalala ng tunay na diwa ng Pasko, ang pagsilang ni Jesus na dakilang manunubos. Sinisiguro ng Araneta City na worth it ang experience ng mga pamilyang Pinoy sa paboritong pasyalan ng bayan ngayong Pasko.
Marami ma-expect yung mga guests natin ngayon here in Araneta City kasi we dress up the whole city, even outdoors and indoors. Marami tayong decorations for Christmas. And aside from that, meron din mga attractions for kids katulad ng Fiesta Carnival. And then of course, we have our new mall, Gateway Mall 2. So marami pang mga pwedeng kainan and bonding places also here in Araneta City.
Yung ganitong mga klaseng celebration and events, it's a symbol of the start of the Christmas season. And alam naman natin mga Pilipino, kapag sinabing Christmas na, simula pa nga lang ber months, diba? We have all our traditions, nagtataas tayo ng mga Christmas tree natin, ng mga Christmas lights natin, mga parol. Ito yung start or symbol of the start of the season. And with this season comes love and giving and the normal Filipino tradition of celebration.
Ang paglalagay ng mga pamaskong palamuti, mga ilaw, parol at Christmas tree sa mga bahay ay nakagawian na ng mga Pilipino tuwing pumapasok ang Ber months. At kahit mga idolo nating artista, hindi nagpapahuli dyan.
Hug the tree, your very first Christmas tree!
Gaya ni Julia Barretto na feeling lucky daw sa kanyang red and white decor ng kanyang Christmas tree.
Okay, so I'm gonna say the story. I think I've mentioned this, but the tree that he would also like and enjoy looking at.
Iba raw ang swerteng hatid sa kanya ng napili niyang kulay.
And
I added a little bit of red because that's my lucky color of the year. And then I chose the white ornaments kasi it's just clean and airy to look at.
Mga souvenirs naman sa kanilang family vacay ang isinabit ni Jolina Magdangal sa kanilang Christmas tree this year. Bida pa ni Jolens na ang mga anak niya ang nagtayo at nag-decorate nito.
Doon sa pamamasyal namin na yun, meron kaming mga souvenirs na nakuha. Yun po yung sinabit namin para naisip ko po kasi parang sa mga bata, maisip nila yung blessings na nagawa namin last year. Mula last year, yung anak ko na pong panganay yung pinapag-decor ko kasi mahilig talaga siyang magkuning-kuning. Parang pag siya balanse, pero pag ako hindi.
Nakagawian na ng celebrity mom ang ganitong tema ng kanilang dekorasyon tuwing Christmas. At ngayon, plano daw ng pamilya ni Jolina na mag-travel muli para madagdagan pa ang mga souvenirs na isasabit nila sa kanilang Christmas tree next year.
Hindi importante sa amin kung sobrang magarbo or sobrang ganda ng lugar. Opo, kasi sa totoo lang kahit nga doon sa salas namin, basta nagkakwentuhan kami ng masasayang mga throwback namin. Parang ano na yun eh, spirit of Christmas na yun eh.
Merry Christmas!
Pangarap naman ang inspirasyon ng prime superstar na si Judy Ann Santos sa pagtatayo ng kanilang Christmas tree. Pinangako kasi niya na tuwing Pasko magtatayo siya ng giant Christmas tree na kanya ring tinupad.
Pangarap ko talaga yung <laughs> malaking Christmas tree mula bata ako. So, nung nagkaroon na ako ng sariling bahay, nito may asawa na ako, ang una ko talagang binili, kahit hindi pa Pasko, Christmas tree.
Ngayong taon, sisimulan daw nila ang isang family tradition.
Kasi gusto ni Luna, buong family ang magkabit ng Christmas decorations. And iyon yung tradition na gusto niyang simulan.
Sa luto. Bilang isa na ring chef si Juday, looking forward din ang buong pamilya at kanyang mga fans sa kanyang Christmas recipe.
Pag hot to hot sila. Pero pag malamig yung pasta mo, always ako excited kapag bago magpasko kasi yan, gagawa na ako ng menu namin. Siyempre kung ano yung requests ng mga bata. Kasi excited sila na may mga recipes ako na ginagawa na talagang pang Noche Buena lang. Simple lang naman, but it is something na nakakakilig pagka yung na-excite na sila na, "Mom, it's almost Christmas! We're gonna taste your dishes again." May mga bagay na never mong mabibili talaga.
Pinagtulungan naman nina Robi Domingo at ng kanyang asawang si Mikey ang kanilang kauna-unahang Christmas tree bilang mag-asawa. Red and gold ang tema ng kanilang CELEBRI-TREE.
Ito yung maganda. Buti, may Christmas tree kami ngayon. Dahil inisip namin, since lipat kami, parang hindi namin alam kung kailangan pang kumuha ng Christmas tree. Eh siya yung nagsabi, "No, no, no, we have to celebrate Christmas." And true enough, we will be celebrating our Christmas this year in a magical way because I feel that this is the best Christmas na binigay sa amin dahil ang ganda ng balitang nakuha namin.
We are going to tour you around our Christmas tree. And of course, hindi rin ako papahuli sa pagde-decorate ng aking Christmas tree. Yan ang gustong-gusto kong gawin tuwing Pasko, especially now that I have my Christmas cutie elves to help me with my Christmas tree kasama sina Pepe at Pilar.
Ang pasabog ko, hindi lang isa pero apat ang Christmas tree ko this year. My first tree sa aming family house, punong-puno ng Christmas balls na ako rin ang nag-design. May mga teddy bear at mga laruan pa for Pepe and Pilar. Tree number 2, ang Christmas tree na inayos ko sa bahay ng aking mother-in-law. Combination din yan ng old and new. Brown and orange naman ang color motif ng aking pangatlong Christmas tree na nakadisplay sa aking halfway house sa Makati. At kung nag-enjoy kayo sa aking tatlong special and personalized Christmas tree, ito naman ang pinaka-personalized at espesyal sa lahat. Dahil ito ang pagpapaalala sa akin sa libo-libong mga bata na natulungan na namin sa nakaraang 20 taon o 2 dekada na walang mga tsinelas, na nabigyan man ng tsinelas ay patuloy na humaharap sa hamon ng buhay. At sa daan-daang libo pa ring mga bata na hanggang ngayon ay kailangan pa rin naming maabutan ng tsinelas mula sa amin at syempre sa tulong ninyo.
Merry Christmas! Halika, tuloy po kayo sa aking tahanan.
Kung pasabog lang din ang usapan, hindi magpapakabog dyan ang Lord of Scents, Joel Cruz. Presenting ang kanyang unique at full of nature vibes na Christmas tree.
3, 2, 1, 0! Merry Christmas! Wow!
Kalikasan ang tema ng Christmas tree ni Joel Cruz na abot lang naman sa ikatlong palapag ng kanyang bahay. Winner ka dyan, Joel, ha?
For this year, ang concept ko ng aking Christmas ay going green or talagang saving the environment. Yung ganun, mukhang napapanahon na talaga na matuto lahat, hindi lang mga Filipinos but ang buong mundo na proteksyonan ng ating planet Earth. Kaya ang ginawa ko, I'm thinking of yung mga bagay ba na minsan ay tatapon na lang nila, pero bago natin magamit, kagaya ng mga pine cones, mga twigs, no? Doon sa <laughs> isang puno namin na dried na yung branch niya, nandun na siya sa <laughs> trash bin, kumbaga. Sabi ko, teka lang, baka magamit ko yan.
Lalo na ngayon na malalaki ang kanyang mga anak, perfect time daw ito para turuan sila ng tungkol sa pangangalaga sa kalikasan.
Christmas wish ko sa mga anak ko, sana kagaya ko na nakapag-inspire ako ng mga ibang mga tao. Lagi kong wish yun na sana gayahin niyo si Daddy na nakita niyo naman, I keep on inspiring other people. Sana kayo rin, paglaki niyo makapag-inspire din kayo.
Sana huwag kayo maging maramot.
Sa kabila ng mga ningning at kutitap ng mga Christmas tree at mga nakasabit dito, paalala naman ni Joel ang mabuting samahan ng bawat isang Pilipino.
Para sa akin, ang talagang meaning niyan, hindi lang talaga yung regalo din na nasa baba, kundi yung magsama-sama, maging buo ang pamilya, no? Most especially for Filipinos na talagang very close family ties tayo. Sama-sama lahat, magmahalan, magbigayan.
The SM North EDSA Elfdale Christmas tree have been lit!
Hindi rin papahuli sa ganda ang design at concept ng kilalang mall. Magical vibes ang hatid ng Elfdale Christmas Tree Display ng SM North EDSA na tiyak mag enjoy ang mga kids at young at heart.
Every year, we really try to think of something different from the previous years that we've done, particularly in terms of our Christmas concept. But one thing that remains is that it has to be magical. It has to transform our malls into something really, really fun and really, really wonderful for our customers. Each and every year, we really push the envelope. We really try to do much better. And as you can see this year, we have something really wonderful for the children and for the entire family.
Christmas tree everywhere! Tuloy na tuloy talaga ang selebrasyon ng Paskong Pinoy. Pero bukod sa mga dekorasyon at mga mamahaling nakasabit sa mga Christmas tree sa bawat tahanan, pag-asa, pag-ibig, kapayapaan ang tunay na dahilan bakit mayroong Pasko ang sanlibutan. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit! Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.